Na. Hi guys! So for today's vlog, mag-grocery kami. Ah, bigay ni Ate Marie sa amin. So, eto na.
Open the door.
Alam kasi niya guys na
May kuha sa basket.
wala yung mga financer namin dito. <laughs> Umalis. So, sunod din ma.
Ayo!
Mag-grocery mi. Klaro siya? Mag-grocery mi worth twenty thousand. So, di ba? Sira?
Ayaw na, ikuan sir kay kuan man na.
Ah, sulod na lang dire. Kay mo.
Kanang
Sulod dire ba? Saan yung pakakita sa amo? Ah? So,
Sulod ka na luag man sir.
klaro oh. Si Bating among kwan kay siya ay nakabalo sa mga kwan. Walay bugas di ay. So walang bugas guys. So daghan gid among grocery ron kay kwan man. Coffee. Secret.
Two, four, eight, ten, twenty.
Itlog duha ka tray kay busog may mama sa itlog.
Hello. Ah, karon na duha ka tray.
Oo.
twelve times thirty. three sixty. Ano na dyan, ako ko ana dito.
Patas na si Bating guys. So
Ano di man mo ibutan di ara pa ibutang.
wala may basket. Actually guys, bigay ito ni Ate Marie para sa amin, para sa konsumo namin for ano.
Miswa. Basket.
Asa man siya? Ay, gata.
Konsumo namin for few days guys na wala kan. So kini duha ka tray ito ba akong gikuha para dagko.
Duha ka tray di ay.
Ah, duha.
Kay wala duha ka tray kay wala may bugas so daghan gid ang makuha ani ron. Panating.
Oo. Okay.
Pinapara yon.
Tinapa.
Pila ano na pulo?
Depende kay five thousand biya daghan ko. Ah, klaro klaro na.
Okay na lang to.
Ah.
Pila na?
Unom kan halang. Then upat na yung kakuan dili halang.
Ah.
Ano?
Shampoo, sa'yo mo shampoo ting?
Dab.
Dab.
Pat na dili halang.
Oo.
Bilat mo aw eh.
Halang o dili halang.
Kato na Jill, oh, to na si Lupin Jill.
Wala, isa ra ka sachet ang black.
Kana diya.
Corned beef kasi sila Chuchay din. Pag wala na kaming ulam na nahuhugot sa ref, ito na lang ang
Oo.
Duha.
corned beef para kina Chuchay.
Duha ka dasina.
Hinahini sa mo, hinahini sa mo.
Duha ka dasina. I-pamention man namo.
Isa rin kaset ani.
Dili man ang pagkuan man.
Isa man ni? Baiset ne?
Ilista lang sa ba? Kanya na nakwintaha. Ay, ikaw.
Baiset ne? Baiset ni?
Ilista na sa ba? Di ka matalata.
Isa na ni kaset? Or tagsa-tagsa?
Dili.
Tagsa gyapon.
Butag sa
Ah.
Oh. Unom kadag ko, do ka gamay. Corn.
corn beef. Ako na lang ikuan parang
Oo.
Corn beef unom, duha ka gamay nga bitlog.
Ayan.
Ah. Dayon.
Ha?
Siyempre, kasi wala sila madam, kailangan maglasing char lang.
Ayo, dire.
<coughs> Hindi pa ako nag...
Dako nga toyo og kuan suka.
Pero, toyo, suka, sugar,
Dako nga toyo suka.
Ano sojo?
Oh, nara.
Central then one, one half.
Nadia.
Wala ni suka ba?
Sugar, one half.
Sa Korea.
Pero na, oy. Wa man sa tayo lutoon nga adobo.
Saan po diya?
Toyo ha.
<laughs> Wa man sa tayo luto-lutoon.
Ito one half bating.
Duha man to ka one fourth.
Kanang ginteng, tulating.
One half coke lang. Sugar.
Ting.
Sa pa, sa pa ito ninyo?
Wala na.
Pwede magduha ani kay kalawaha ko.
Kanang gin bilog ba, tulaha.
Sa pa, pila na
Walo. Walo ka milk.
Ah, ayaw. Yawa ka. Animal kay.
Dayon.
Tanduay sili.
Tuloy sila.
Oh, adobo lang.
Sabaw, sabaw.
Kaya rin manlaba ko ugma.
Pila?
Pila man ni?
Nagkuha na ka ng stick nga kape.
Dosi ka bok?
Wala pa ayo kanis kape. Oh. Oh, four, six, twelve ka buok. Ilain ang mga
Pila budget na ting, magkano sa bilog?
five thousand. Cup noodles, magka cup noodles ta.
Dua. Dua ka tay. Ay.
Ay, pancit canton.
Ay, dali bilog. Wala na bulak kay green na tanan sili.
Pancit canton, te. Yeah!
Sili na tanan. Wala. Pila ting?
Dua ka tay.
Pila gani na?
twenty-four.
two, four, six, seven, eight, nine, ten.
Dosi-dosi man, di ba?
Sa kada sina nga pancit canton.
Yung laba. Ano sa nila?
two, four, six, eight, ten, twelve.
Wala na Gatorade.
twelve.
Na diri oh.
May panas five thousand eh.
Wala, wala. Kato rin din monte nga karon din.
Oh, Del Monte juice.
Lata.
Na diri oh.
Kaya pa sa nimo for my igit-igit portion.
Ah, Del Monte.
Sorry.
Layo kay cup. <laughs> Layo kay siya.
Carlo, dili makita kita.
Ah, for my igit-igit
Ali dahil.
Unsa na?
portion.
Pila ba ka ani one twenty?
Yeah, social kay hamba. Social kay.
one twenty isa? Ah, okay.
Oh, di ba? Ah, cup noodles kay ba kanang konta ba mga konta sa gabi.
Napa man tayo mga bumbayahos ko.
Wala sa diri pod. Dapat baligya nila.
Pareha na ni presyo tanan. O, lima lang ani. Naisutanghon, bulalo, batchoy, jampong, o
Ay. Miswa ting.
Pila lima na?
ang miswa kay sudan karon.
Pila miswa?
Udong ug
Miswa, miswa godong kay sudan karon.
Ano?
Miswa.
Meron. One pack.
kanina.
Tapos, udong na.
Odong mga pack twenty yon dayon duha.
Maro to nga dilata.
Ala, puno kayo.
Dugang basket.
Duwa, buka.
Diaper.
Depo sa di ba nga?
Napkin oy kay gamiton man na sa kuan.
Dukon ka Jel, dukon ka Jel.
Ako ganapin lupon ko. Ay kani.
Sana.
Layo pa kayo is five thousand eh. Walay bugas. Guys, walay bugas.
Duha ka fresh.
So, i-convert na.
Duha ka fresh ka tuna. Og isa ka hot and spicy. Ngano wala kay mustak ani?
Bago pa man wa man gud nagkuan.
Lan!
Oh, wala pa man gud nagkuan ting nangumpra. Urot-urot ba basta ingani.
Lagi, mang. Sino nang brand naman?
Kasi naka-R G?
Tapos isa rin ka five five.
So,
Sulod ka doon?
Oh, lan, dala kog ice.
Atay, sulod.
Isa pa.
Walay bugas ba?
wala tay
Kan
Sila lang.
sabon.
pa, wala pa ko.
Sila lang
Ikaw na
Nana may sabon.
ito.
lang, ibalance na lang.
Ay sa kuan.
Para.
Dili, sila. Kung maabot ang bugas, i-cash na ako.
Oh.
Mag akong paliton.
Sabon na kay wala may sabon sa plato kani ay katong sabon sa plato gyud.
Oo. Ana, Roy. Ay, katong kuwan.
Bar one.
Munggan siya, munggan may
Sige, wala nang isa ka kuan gani.
So, walang sana karon.
Isa ka te.
Hindi.
Isa ka bar nga sabon.
Ano?
Seven minutes pa.
<laughs> Seven minutes na dahil.
Ketchup!
Ah, hindi pa ketchup. Tamang anghang lang. Ay, tamis anghang. Ayun.
Tamis angang.
Ato ra ba isa?
Tamis angang lagi. Kani, angas man. Alang.
Ay, ang.
Ayo, basta may dili ka sa alang.
Pila na? Pila ni te?
Naman, dia, nay, tatak. Babaw.
Loy?
Wala.
Ano sila long?
Wala lagi. Wala. Katurang isa. Pila na si
forty, maguro na. Ay, halang na, dili.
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 Tamis anghang lang.
Dili, forty.
forty-five ang alang.
Oh, forty-five halang. forty ang dili.
Iya pa daw, pagkuha na ba?
Ang duha ka egg man ah.
Mana, mana.
Nana.
Iya pa daw, be? Ano, be? So ito na guys, yung mga na grocery namin. Thank you, Ate Marie. Alam talaga, alam talaga Ate Marie, wala wala yung mga financer natin.
Thank you, Ate Marie. Ay, saba, nagkagol ba sudan karon. Miswa tayo ngayon?
<laughs> Uy, nagpay kung kuan.
Ay, da, ay.
Muna, kuna dito. Palit.
Ah, na, na, da.
Oo. Sige guys, ako kwentahin na, i-calculate na kung magkano. Pero pa na nag five thousand, dungagan pa nato.
Lagi.
Lagi ka nang mag. Yan, so nagko-compute na guys.
Te, pila ni biplo ay biplok nga kuan te.
Gagmay.
Gagmay.
Biplop nga gagmay, pila.
Pila biplok nga gagmay.
Don.
Ay, listahan diya sa mga
Thank you, Ate Marie. Yes, may konsumo na kami for a few days na wala sila Brenda.
singkwenta ang dako.
itlog, tag thirty-two ang gamay.
Yan, ito na guys, yung grocery namin. Worth five thousand eh.
Thank you, Ate Marie.
Thank you, Ate Marie.
Kunin natin tong
Thank you, Ate Amari.
Thank you, Ate Marie. Ito na yon.
Yan. Tama. Kompleto na to sa canned goods, mga noodles, biscuits, at mga sabon, shampoo, kompleto lahat. So ito na guys, thank you talaga. Thankful talaga kami kay Ate Marie for the grocery. Super salamat Ate Marie. So hindi na kami magugutom for a few <laughs> days. At ibabash na naman kami. Bateng, ha?
Oh.
Adi, oh, manlimos na naman.
Manlimos na naman.
Guys, binigay, hindi to nahiningi namin na binigay to sa amin. O, kusang loob itong binigay sa amin. Thank you so much, Ate Marie, at sa lahat ng aming mga viewers at mga sponsors at mga generous namin mga sponsors. Thank you so much, guys. Uh, hopefully, ma- uh, supportan pa rin nyo kami sa lahat ng aming endeavors. Thank you, bye-bye, and God bless you all.